Good morning! Yan, day off ni Habi. Kaya ngayon pa lang kami pupunta sa Medico. Nahirapan akong punta ng Medico mag-isa. Kaya ngayong Lunes pa lang kami pupunta ng Medico. Ewan ko kung tatanggapin kami. Wala kayo. Lamig, mahangin. Dito ako takot eh. Gusto ko yung malamig. So yun si baby. Hi, Lakay. Ano? Nagdadala ka ng ganyan, tapos binubuhat mo. Oh, absent na naman. Sige na, lagay mo na ah. Eh? Ah, lagay mo na ah. Ah. Ah, lagay mo na. May baby din daw siya. Ah, lagay mo na. Ah, bilis. Dito. Ah. Ayaw niya daw ng mediko. Oh, may baby din siya. Nung ano pa siya absent, nung... Ayaw niya na ng mediko. <laughs> Binubuhat mo, Benga. Yun daw na isasakay yung kapatid niya, ang liit-liit. Bilis, hindi natin alam kung tatanggapin tayo. Di pa kami nakakalayo, parang pagod na ako mga kaikit. Malamig na naman kayo. Sobrang ang pinakamalamig talaga is January, February. Pero pinakamas is February. Whew, la. Buti may ano, may init ngayon. Papainit kami mamaya kasi nung kailangan ni baby. Magmula nung lumabas siya ng hospital, tapos nung naglakad kami ng papers niya, hindi ko na siya napainit. Gawa na ng sobrang lamig mga kaikit. So ayun mga kaikit, mamaya po ulit. Sana tanggapin kami sa mediko. Kasi pag walang appointment dyan, di ka tatanggapin. Sabihin ko ng emergency. So bye-bye po mga kaikit. Bilis nila oh, parang walang kasama. Dapat dito tayo dumaan lakay oh, kasi may sol. Mas may sol doon sa kabila. Wag na ah, nandiyan ka na. Sabi ko doon sa kasana dumaan oh. Nay, sorry anak. Sorry.
Dede si baby. Eh, itong dede ko sana. Ang problema, ang sikip. Hinahaluan ko siya ng ano, yung nakalata, mga kaikit. Oh, sorry anak ko. Eh? Ano, di ba pumunta kami sa mediko? Tinignan naman si baby. Hindi ko na rin nagdahilan ako may plema para tignan siya. Normal naman daw lahat. Eh, ang inaano ko talaga si Martina kasi Martes pa lang yung may marami na siyang plema eh. Tapos hindi siya masyadong makahinga. So bukas, balik ulit kami. Wala na si Martin, papasok na siya. So, kami na lang dalawa ni Martina. Tapos sunod-sunod eh. Dapat pala nung pinanganak ko to, dinala na ni Martin yung mga papers. Tapos, hindi ko pa kasi kayang ilakad, sabi ko. Eh, nangihina pa ako. Eh, yung ano, yung tatay ng mga anak mo, eh, may trabaho, sabi ko ganyan. Inuna pang trabaho. <laughs> Alam niyo naman dito, eh, syempre dapat yung mga papers, mga inuunan yung mga ganito, ganyan. Tapos sa Miyerkules naman, meron din akong appointment sa yung matrona. Syempre titignan nila kung okay nang lahat. Kung may naiwan pang mga dugo dyan sa matres mo, kung o ano. Medyo malaylay konti yun. Iniisip ko pa lang yung mga hagdan, mahirapan ako doon. Yung syempre ang bigat ng ano, ng crib. Itong, ay, strolley pa, ay, yung trolley pala. Crib tuloy ang tawag ko, yung trolley. Bigat pa naman yan. Buti sana kung pababa lahat. Eh, hindi ko gamay yung bus na papunta doon. Ay, ko naman taxi ng taxi kasi nauubos ang pera mo. Hindi, wala pa akong sahod. Diyos ko. Hindi ko alam bakit naputol yung sahod ko. Hindi na. Kakunti pa yung dinede mo. Chismosa din, oh. Patay mo na nga, anak. So, yun mga kaikit. Mamaya po ulit, padidihin muna natin si baby. Tina. Pagalo. Pagalo, rapido. Kohilo, kohilo, pagalo, pagalo. Oh. Ginabi na kami sa daan. Anong oras tayo lumabas kanina lang? Alas 3? Alas 3, eh, alas 8. Anong oras na? 8 o'clock na. Ah. Lumabas na rin sila sa school. Ah, ayan sila. Lamig pa naman.
Tapos bukas may mediko tong dalawang bata, si Martina at saka si Baby Isabel. Ako na lang magdadala. Tapos sa Wednesday, yan yung sinasabi ko sa matrona. Eh, tinatanong ko si Lance kung pwede niya akong samahan after ng examen niya. Kasi ang mahirap doon, yung iaakyat mo yung trolley nga. Baka mabinat ako, mabigat yan eh. Morning, Aling Maliit! Ayan. Kakatapos ng check-up. Hola, anak ko. Oh, marunong na. Ah, halika na. Oh, siya nang nagtutulak. Juguetes? No, anak ko no está, papá. Es que vamos a pasar con tita ahí. Venga. Papainit. Ah. Pero hay mucha gente. Painit muna natin. Eh, papainit si baby, oh. ¿No tienes frío, anak? Ah, espérate, vamos a tomar un poco de sol. Tina. May check-up tong dalawang bata, Diyos ko. ¿Qué? Mira, kampiyon! Huwag mong yugyugin. Ayan, good morning, good morning. Ang sakit ng ulo ni Kaikit nyo. Kulang sa tulog. Diyos ko, parang di ako nanganak, mga kaikit, kanina. Siyempre, ako lang. Tapos, Diyos ko, ang bilis kong maglakad kasi nga malilate na kami sa appointment ng mga bata. Yung dalawang bata. Espérate, amor. Ven, ven, ven. Ven, aquí, ven. Tuwang-tuwa si Martina. Tina. Pero huwag mong yugyugin, anak. Tuwang-tuwa sila kay Baby Sofia dun sa hospital. Liit, liit. So, ito yung ano niya, yung check-up niya talaga na chinek lahat. So, wait lang mga kita, tawid tayo. So, may imi-meet kami. Magbibigay ng vitamins si baby, yung pinasyal ko dun sa hospital. Magbibigay siya ng vitamins ni baby. Tiki-tiki. Oh, siya din daw. Oh, ang init. Hindi kita anak ko. Ayan, oh. Hi! Ayuda si Mami. Ayan, papainit. Wait lang, anak. Wait lang, wait lang, wait lang. Oh. Papainit ang baby. Ah, venga. Pasito. Pasito, senyorita.
Kakatulong na yung anak ko ah. Very good ah. Very good ng lalabs ni Mami. Nakakaawa lang kasi hindi pa nga gumagaling. Okay. Baka masusunog naman yung ano, yung balat ng kapatid mo. Sakit ng mga ganito ko, mga kaikit, oh. Cuidado, anak, cuidado. Sa mirando. Gawa siguro ng kulang sa tulog, stress. Walang maasahan. Siyempre, yung tatay ng mga bata. May work. Tatay ng mga bata para <laughs> si Martin. Bilis kong maglakad kanina, mga kaikit. Parang di nanganak. Diyos ko, hinihingal ako. Tapos ang sakit ng legs. Diyos ko, wag naman sanang mabinat. So, mga kaikit, mamaya po ulit. Cute naman ang lalabs ni Mommy, oh. Tulog. Pag nasa labas, tulog ng tulog. Gustong-gusto nasa labas. Kumusta? Hoy! Vamos! San verde? Wait lang, wait lang, nak. Wait lang, wait lang. Ang lang tabanan niya. Ito yung pinost ko dun sa ano ko. Ang liit-liit ng mukha nun. Ang tabanan niya. Ano si baby, oh.
Kung siya matada yung Martina.
Ada sa plema na.
Isabela. Ha?
Plema.
Ada kumari na niyo.
Ada may sabunan na niya.
Uy, iti 27.
Ay, 27 ni Suna? Na. Dito kami sa work ni Daddy, kumakain. Lentejas. Vale, luego. Martin na come. Rico, comida de Martina. Patatas. Yummy, anak. Humirit siya ng itlog, hindi niya mainubos. Labukasin, no? Wala.
Mira mga kaikit, ang mga mag-inang kaikit nagpapaaraw. Oh. Kasi si Aling Liit na maliit, kailangan ipaaraw.
Nakakalabas.
Oo. Bihira na nakakalabas.
No. Oh. Huwag mong iano yung mata niya sa araw.
Tignan mo, sabi ni Kuya Salde, mahaba daw yung pilik mata.
Oh. Hmm.
Tutuklap pa ngayon dito niya. Tignan mo, Amor, ah. Pakita mo ang cute-cute niya, oh. Doon sa al eh. Tignan mo, mag-i-smile, mag-i-smile, mag-i-smile.
Ito, Amor.
Bilisan mo. Cute talaga ng ilong mo, anak. Okay naman, lahat ng resulta ng ano niya.
Si Martina.
Okay lang naman na, hindi na kailangan mag-ano ng gamot. Kailangan tubig ng tubig lang.
Eh di ka, matakaw naman siya sa tubig.
Hindi masyadong yun. Eh, ito kailangan may bibilhin siyang krema sa pusod. Ay, may revision pala sa Lunes. Siya, sa enfermera. Bukas meron na naman akong ano sa matrona.
Anong oras?
Alas 12. Hatid mo to sa school bukas. Vamos na, papahinga si Mami.
Lagi kami. Wala ita amin.
Tina! Let's go, nak! Dirty Aita! No, ah! Pagpagin mo yung sapatos mo, ah! Sa tulo lang, ha?
Pag kami nga.
Kakatapos lang ng trabaho.
Hmm. Pati yung gano'n niya, punas-punasan mo kasi.
Saan?
Yung mga hita niya.
Eh, normal lang yun sa bata.
Kaya nga.
Lotion at saka ano lang naman yun. Hindi mo, wag mong pilitin tanggalin kasi masasaktan siya. Halimbawa to, mga dry na ano niya.
Punas-punasan mo yun.
Oo nga. Ang dami kong tinanggal nung last na ano kaya. Pinaliguan ko siya. Sakit ng ulo ko yung migraine. Walang bibilhin dyan sa ano?
Wala.
Ha?
Gagastos na naman ako. Wala na akong pera.
Yung iniipit kong 20 ulit, tuloy napunta sana. Sana hindi na lang kami kumain dyan.
Paano ang kukulit niyo? Alam mo na.
Bumalik ko na ikaw magbabayad. Kumain kami sa resto nila, ang manual siningil. Ba't saan akong pailya?
Di sana pumunta ng kital yung lintehas.
Masarap naman. Mas masarap pa rin yung lintehas ko. Walang makakatalo.
Linggo din na.
Masarap yung lengua.
Plancha lang naman yun.
Oo. Pero wait lang, anak.
Sabi ni Kuya Salde, dapat daw ito, susuklay-suklayin. Yung kahit yung bulak lang, tapos lagyan mo ng yung gatas ko. Para maging ano siya. Tapos sabi nga, ang haba daw ng pilikmata. Ang haba ng pilikmata ng anak nila, ah. Pang angel pala yung ano na yan. Let's go! Ay, nag-jacket na yung sa aling maliit. Bugbagay ta suot mo. Nagruhit ta tumang mo. Kinakausap ng mga dirty! Vamos! Tayo lakay ka na angin nun.
Di pa.
Ha? Paitan sa anak na.
Sige raw.
Itlog? Hi!
Natapos na ng trabaho. Babalik na naman mamaya. Break time.
Nagsisi tuloy ako kumain doon sa work nilang mahal ng siningil, visit. Yung itlog! Dalawang itlog, magkano na yun sa peso?
<laughs> 3,
6 euro, visit, hindi man kinain ni Martina lahat. Yung white lang ang kinain kaunti.
3, 3:30.
330 ang isang itlog.
Yung dalawa.
330 yung itlog, hindi yung kinain ni Martina. Namulot na lang sana ako. Tara na. Wala kang bibilhin sa ano?
May bibilhin kaya? Gatas pala.
Pera mo. May bibilhin pera mo. Hindi pa ako sumahod. Nakita ko, alam mo kaya nagdahan-dahan akong umalis kanina doon? <laughs> Sa work mo. Nandun yung matandang Chino, yung hinumahabol sa akin <laughs> noon.
Matagal, matagal na hindi pumunta dyan. Mga 2 taon mahigit.
Pero mayaman yun ah.
Tumila ako.
Milyonaryo yun. Hindi, tara na. Kasi <laughs> may Chino na kumain sa kanila. Sunod ng sunod sa akin yung dati. Jesus. Yun laging sinasabi, gusto niya akong i-date. Pinapakita yung mga kayamanan. Anak, hindi mo napapagpagin yung ano ma? Sa shoes? Martina? Nang muna kami dyan sa Carrefour. So, what's up mga kaikit? So, nandito tayo sa kusina ngayon. So, kita nyo mugto ang aking mata. Doble-doble. Nanood kasi ako ng drama. So, alam niyo naman, madrama ako minsan. So, ito magluluto ako ng aking ulam. Hindi ako makapagluto. Gawa nga nagiging busy kami ni Martin sa paglalakad ng mga papeles ni baby, yung mga kailanganin ko para <clears throat> kasi na-stop yung sahod ko nga mga kaikit. So, kailangan tuloy-tuloy yun yung maternity leave ko. So, giging busy kaya sabi ko sa kanya, ano yun? Wala akong ulamin, sabi ko sa kanya. So, dadaan daw siya ng ano, ng chicken, yung na-oven na chicken na ready-made, yung naluto na. Pero, magluluto pa rin ako ng vegetable. Alam niyo, mahilig po ako sa vegetable.
Tsaka isda. So, pagod din siya, kakawawa din. So, ayun mga kaikit, mugtong aking mata. So, pag-pray natin mga kaikit na hinihintay ko yung ano, kasi pinakuhanan ko ulit ng dugo si Baby Sofia sa talampakan kasi dun sila kumukuha na sana hindi po matuloy yung ano niya, yung sana wala po siyang ganon. Sana nagkamali lang sila sa ospital. Yung first, yung nanganak ako noon, eh, <clears throat> yung hypothyroidism congenital, eh, minsan talagang iniiyakan ko din, ayaw ko din kasing karoon yung mga anak ko ng may sakit. Mas okay na lang ako. Sabi ko nga, pinagdadasal ko, Lord, ako na lang, wag na yung mga anak ko. Kasi ako matanda na, di ba? Kahit least, kahit ako, kahit kaya kong labanan yung mga sakit. Eh, yung baby, di ba? Days pa lang yung ano niya. Tapos ganon. Siyempre, kahit si Martin nagwo-worried. Eh, sabi nga, tinanong ko nga doon, tuwing check up niya, inaano ko na, delikado po ba yun? Meron pa ba siyang ganon? Mag-relax ka lang, mami. Ganon mga sinasabi ng mga doktor. Yung kumuha ng dugo kahapon, tinanong ko na naman. Isabihin mo sa partner mo, sabing ganyan na huwag siyang mag-alala. <clears throat> Siyempre, lagi kong pinagdadasal na, Lord, <clears throat> ito, hihiling po ulit ako. Kahit regalo mo na ulit sa akin ito. Sana walang sakit si baby. Na mahirap po kasi nagbasa-basa din ako mga kaikit. Kung ano nga ba pag ano, pag meron, kasi may hyper, mayroong hypo. Si Martin, si Baby Sofia hypo. Pero sana hindi matuloy, sana wala. Kasi pag hypo kasi mahirap matuto siya, mahirap makapick up yung ganun. Nagbabasa-basa ako tapos habang buhay kailangan maggamot siya. Kung hindi maagapan kaagad. Ayan, umiiyak na naman yung anak ko. Wala na akong nagagawa. Yan, naririnig ko na naman. Tapos, ano pa nga ba yung ano? Marami mga kaikit. Kaya, help nyo naman ako pag-pray natin si baby na sana wala. Oh, wawa naman yung anak ko, umiiyak na naman. Tinatawag na naman ako. Wala na akong nagagawa mga kaikit sa totoo lang. Tapos yun, isa pa yun, yung iyakin. Sabi ko kasi dun sa mga doktor, bakit ganun iyakin yung anak ko? Hindi naman mga ganun yung mga anak kong nauna. Depende naman sa bata yan, sabi nilang ganun. Hindi naman lahat ng mga bata pare-parehas. Kaya mag-relax ka lang, mami. Kahit sino namang nanay, kahit sino namang magulang, hindi, yan ang iyak ng iyak ng anak ko. Hindi makakapag-relax kung nalaman na may ganun yung anak mo. Pero di naman sure daw yon, kaya kukuha sila ng second opinion. So, ayan mga kaikit, wait lang, kukunin natin si baby, iyak ng iyak. Wait lang, nak! Ayan, wala na kami natapos ni baby, oh. Andan na yung tatay.
Daddy.
Hola, my love.
Wala na akong natatapos ano. Iyak na naman siya. Bumili ka na ng chicken?
Oo.
Kakain na ako, mga kaikit. Bumating si Martin.
Rasyon pala yan sa ano, sa El Rey del Pollo.
Nakasimangot, <laughs> nakasimangot. Nakasimangot yung lalas ni Mami. Ay! Ayan, putol-putol yung tulog niya. Ayan na. Ay po! Ang katas ang kilay. Oh. Ay! Ano yung parang inaasma? Ah! Kapapalit lang niya eh. Kakain si Mami, anak ko. Hindi ko na natapos-tapos yung niluluto ko. Maghugas ka muna ng kamay. Mag-hi ka muna dito la kayo.
Hola.
Uy, no.
Naiyak na naman ang aking lalab, lalab, lalab.
Dada muna kay daddy. Ako'y kakain. Kakain ka na? So, kakain muna ako, mga kaikit.
Papudot.
Huwag mong yugyugin masyado, anak. Ayan, Xerox copy nila nung maliit siya. Yung shape ng mukha nila. Kasi anak, ito kamukha ng ano, ng manaligod. Itong dalawang to. Si Martina Jimenez. Kasi anak ko. Ayun, si Martina ang pinakamaputi.
Sofia, Sofia.
Magkakulay itong dalawang to. <laughs> Ganyan kaliit ang mukha nila nung maliit siya. Lahat.
Sofia.
Hindi ko alam kung paglaki, kamukha pa rin ni kuya niya. Pero ganyan na ganyan ang mukha ni Lance nung maliit. Oy, oy. Oy, oy, oy. Ay, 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 ay. Kuya. Kiss mo man, anak. Ay, no, ah. Sulaki. <laughs> Ay, asar ka, te.
Huele mal.
Muweli man. Bango-bango nga. Ikaw ang weli man na amoy mo yung ano. Alaga. Ito naman si Martina at pinapakain natin. Say hi, anak. Hi po. Ah?
Ma, cámbiale lo de las manos, huele raro.
Jai.
Lo de las manos.
Kasuksukat na lang. Ano, anak ko? Kapatid mo. Ginagawa, tinitignan ka niya? Sofia, kuno gamin ah. Ah. Hangkag kasto tagmo da. Ah.
Mama, mami.
Kausapin mo kasi, anak, ah.
Mama, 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 mama.
Ah, ti mama tinitignan, oh. Kaya pasa anak ko.
Mama, ¿cómo esto de máquina?
Kiss.
Mi máquina?
Miras na miranda di kami.
No.
Kausapin mo kasi lang. <laughs> Kaya nakatingin kay mami eh. Kifasa la loves.
Mama, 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 ya me comí esto para esto.
Jesus! <laughs> Hindi naliligo si kuya. Mañana déjalo ahí para vas a tomar vitamina. Sofia, Sofia. Sofia, Sofia. Ah.
Ayun. Yeah. Nana. Adeng, kuno kan ah. Ah, asar ka dito kara Martina kun adeng. Beso na, beso na. <laughs> Beso na. <laughs>
Tiene mucho, ¿eh?
¿Ah?
Tiene mucho.
Claro, yung kiss mo. Aba, sube un poco así. Ayan. Ay. Fuerte, no vale? Hello, mga kaikit. Ay, <laughs> kay smile. Hello, mga kaikit. I'm little kaikit, bunso. Busog siya. Ay, ay, ay. Malakas mamuyat ito. <laughs> Kung alam nyo lang, mga kaikit. Diyos ko. Ang lakas naman yan, Lance. Hello po. Yan, anak. Hello po. Yan o. Magkakulay na kami. Kami nila Lance. Hi. Hi po. Uy. Uy. <laughs> Buti man, ano, natatanggal na yung rashes niya. May konting rashes dyan eh. Nung hinalikan ata ni Martin yung papa niya. Ang kilay.
Mamá, espera, me Coge más.
Uy. Ha?
Coge más.
Masti na. Kukuk, mami. Neste? No hay zumo ahí.
Mamá, compra más, ¿vale?
Pero Neste está muy mal. Mejor zumo o agua.
Más sí. Más sí. Mira, qué limón.
Está muy mal. Tiene mucho azúcar.
Pues mala, mamita.
A ver, anak ko. Vamos a ver. Gutom na naman. Gutom na naman yung lalabs ni Mami. Oy, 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 oy. La, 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 la. Yan na. So, bye-bye na po, mga kaikit. Papahinga na si Mami. Thank you for watching sa mga video namin. Thank you po for supporting my mommy kaikit. Ano, anak ko? Ni, taas ng kilay, oh. Ay, yung kilay, anak. Oh. Bye-bye po. Ay. Sleep na, ina. Sleep na, lalabs ko. <laughs> Tan, tan, taran, tari. Déjalo ahí, déjalo ahí, anak.
Bye po, love you all mga kaikit. Kaya anak ko. Shh. Alaga ng kapatid. Pinag-aagawan nila ni Lance. Pero ito mas masipag mag-alaga sa kapatid kaysa kay Kuya Lance.
Ar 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 ar
Martina, lalaba ading anak.
Are you walking? Are you walking? Are you walking?
No ah. Kiss muna el perro cabeza.